Saya daling, <laughs> mo ang iyong sayaw, darling, sayaw, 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 daling. Saya daling, saya, e saya, galing daling. Saya daling, saya daling. Ipakita mo ang iyong sayaw, daling. Saya e, daling, ay yan yong Ipakita mo ay yong saya daling, saya, saya, ang galing e, Oh, bum tarat tarat Bum tarat tarat Bum tarat tarat Tararat tararat Bum, bum, galing Ano pa, ano pa, papaya Teret Tere Tere, tere, tere Ang galing nama Tere Tere Ang galing Yug yug mu daw Yug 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 mo to kay ha itay ha iku tatay ha ita tatay o dali Adrian siyao yug yug mo yug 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 mo yug yug mo yug yug mo yug yug o siyao darling siyao darling siyao darling siyao darling na Adrian siyao ikot ikot Sayaw darling, sayaw darling, ipakita mo ang iyong galing. Sayaw darling, ang galing. Nguso pa, nguso. Ikot, ikot, imiikot yun eh. Sayaw darling, sayaw darling. Sayaw mo si Boris, mo si Barunong. Sayaw Boris. Sayaw mo si Boris. Sayaw mo si Boris. Sayaw darling, sayaw darling. Napagod oh drinks